Pwede pakitaas na lang ng kamay niyo, sir? Kayong dalawa.
Sir, taas kamay, sir.
Taas ang paa.
Sir, taas kamay.
Itaas ang kamay.
Sir, wag na kayo pumalag.
Taas kamay, sir.
Taas nyo
Marami kami
Up kapal
lang kamay.
dito.
pa, up kapal pa. Sir,
Sir.
Radyoan niyo si Song.
Paano taas kamay?
Sir,
Radyoan niyo si Song.
Tuloy na kayo.
ikaw, tumaas ka ng kamay.
Sabihin mo, hawak namin kayo.
Huwag kayo sa ama nyo. Eh, sa ano nyo, bossing nyo. Si Song kailangan namin dito.
Pera, boy. Sampung milyon na yung utang nun, alam mo ba?
Okay nyo. Okay na?
Pwede na lumabas.
Okay na?
O, tara, tara.
Sino yung nakamotor doon?
Hindi nga ba?
Ayun na ata. Sino yan? Sino yan?
Siya ba yan? Eh, mukhang siya na nga.
Ba't naman pala siya maubusan ng tao eh.
Na nga tayo hinahanap natin eh. Naabot niya pa sa ganito eh. Ilang weeks natin siya eh, pinaghahanap.
Buti, mahal mo yung mga trabahante mo, hayop ka.
O, ayan na yung ano nyo.
Dalawang linggo ka na namin hinahanap, alam mo ba yon?
Pakatagal.
Sir, pasensya na sir. Humagilap pa ako ng mga, mga pera, sir.
Ah, <laughs> pare. Mukhang na, naalala mo ba boses ko? Ha?
Naaalala ko, naalala ko, sir.
Ba't pinatagal mo pang pumunta dito?
Sir, nandito ako sa S F, sir.
Nataguan mo ba kami? Ha?
Hindi ho, sir. Hindi ho, sir.
Ano ba sinabi ko sa'yo nakaraan? Dalawang linggo na nakalipas.
Sir, pasensya na, sir. Pasensya na.
Eh, yung unang lapag mo, hindi mo pa nabibigay sa amin. Diba?
Sabi ko nga, sir, humagilap ako ng pera.
Di lang una. Dalawang linggo. O alam mo na ibig sabihin nun, di ba?
Oo.
Sir, pagpasensyaan nyo na talaga, sir, kasi wala talaga nasakay sa barko kaya wala din kaming kita. Wala din ako maibigay sa inyo. Kaya naghahagilap pa ako ng pera.
Walang maibigay o nagtatago.
Hindi ko ako nagtatago, sir. Humahagilap talaga ako ng pera.
Pwede ba magsalita?
Ang laki-laki ng bahay mo pero wala kang pera. Pinagloloko mo ba kami?
Pinagloloko mo.
Sino tong isa?
Sir, totoo lang, sir.
Dalawang linggo.
Kinuha ko, kinuha ko na lahat ng pera na mayroon ako, sir.
Dalawang linggo na.
Kasi nakasanla na yan. Pati nga yung sa shipping line ko, sir. Balak ko na nga din ipasarado yan eh.
Eh, sa tingin mo ba, may pake kami doon?
Sir, alam kong wala, sir. Alam ko ho ang balak nyo dito at alam ko ang nais nyo.
Alam mo naman pala eh. Eh, di maglagay ka.
Sir, meron po ako dito. Dinala ko na po lahat. one point two M ang meron ako dito.
Tangina.
Ano bang usapan natin?
Dalawang linggo, one point two M?
Ba ang usapan natin?
Niloloko mo ba kami?
Sa isang linggo, isang milyon. Mababa na nga yun eh. Dapat nga limang milyon yung hingin ko sa'yo eh. Kasi ngayon, dalawang linggo, one point two? Napainit mo dugo ko eh.
Tanginang yan.
Patayuin nyo nga itong isa. Sasample lang ko to.
Tayo, oy.
Pumili, pumili kayo, pumili kayo.
Tayo, oy. Pumili, pumili.
Eto, eto, etong naka ano.
Tayo.
Gusto ko ito eh. Para wala na siyang trabahante.
Ikaw naka-best, tumayo ka.
Tayo.
Ikaw naka-best, oy. Hindi ka susunod.
Ikaw daw nakabest. Tayo.
Pumunta, itong gagawin namin to, leksyon namin to sa'yo.
Hindi ko alam yun. Huwag ka nag-e-alien boy.
Sa dahilan ng di mo pagsunod sa pinag-usapan natin.
Kang alien boy.
Opo, sir. Naintindihan ko.
Harapin mo tong ano, trabahante mo, Song.
Mga bata, mga bata, tutukan nyo to. Mga bata, tutukan nyo.
Manood ka.
So, tignan mo yung, tignan mo tong trabahante mo.
Kita mo yan?
Susugatan lang naman namin eh. Hindi namin tutuluyan to.
Susugatan lang naman natin eh. Hindi namin tutuluyan to.
Maawa niyo na. Huwag niyo saktan mga tauhan ko.
Mga kapatid,
Ha?
Susunod na hindi ka uli tumupad sa usapan.
Tumayo ka lang, wala akong sinabing lumuhod ka. Tumayo ka.
Tumayo ka dyan.
Yan ba gusto mong
Gan-
huwag niyo pupuruhan mga kapatid ah.
mangyari sa mga tauhan mo?
Buhayin niyo.
Ganito mangyayari sa kapatid mo, ha? Tindihan mo, ha?
Okay. Yan.
Makita mo yan?
Sir, huwag niyo naman sana ganyan tauhan ko. Sila na lang nasuporta sa akin.
Kaya nga, sa susunod, alam mo na mangyayari.
Pasensya na, sir. Hindi na ako mahuli ng pagbayad o paglagay sa inyo.
Kaya dito ako sa ano kapatid, baka tumakbo eh.
Tandaan mo ulit ha, sa pangalawang pagkakataon. Kada linggo, dalawang milyon ang iaabot mo sa mga miyembro ko.
Pero gusto mo matauhan, tapat mo yan.
Naintindihan ko po, sir. Naintindihan ko.
Eh, siyempre, alam mo na mangyayari. Malay mo, ang nagkamali ka na naman, dalawang miyembro mo maubos. Di lang yan, pati
Sir, hindi na ako
Hindi lang yan.
pamilya mo.
mahuhuli ng pagbayad. Sir, hindi na ako mahuli ng pagbayad. Ayun ang mapapangako ko.
Isakay niyo to sa kotse, dadalhin natin sa H Q.
Isakay niyo to sa kotse.
Itong loko-lokong to.
Copy, copy.
Sir, wag naman sir.
Bubuhatin kita. Makinig ka na lang.
Umalis na kayo.
Kung ayaw mo matulad doon.
Bilisan nyo!
Sige, sir. Sige.
Bilisan nyo.
Salamat.
Pasok sa kotse.
Sumakay na kayo.
Ang galaw mo lang dyan.
Sumakay na kayo.
Hmm. Pag tumalong ka talaga.
Bagal mo, ayop ka. Mo.
Pasok.